So yung makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Ayan, dito tayo sa bahay mga kaigan. So dito na rin ako nag-intro. So yung update ko kayo. Malaki na yung improvement niya. Ayan na po. And ito na yung mga bintana. Dalawang bintana dito sa garahe. Ayan. Pero ano, malayo pa yung ano niya. Tapos ito pa yung itong bintana. Tapos ito na yung poste. Ito yung binuhusan nila kahapon. So yun, nalagyan na rin sila ng abang para sa gate. Dahil may gate po yan. Ito na yung garahe natin. Yan. Baka bukas maglilinis na kami. Yan. Pupunta mamaya bubuhos kami. So yung mga kaigan, maya, mamaya magbubuhos kami ng dalawang poste pa. Dalawang poste pa lang yung nabuhusan. Dito sa garahe.
Happy is the perfect word to describe how I feel. When I'm with you, I'm at ease. I can let down my hair. We can be silly together. I don't have to pretend. With you, I'm happy just being myself. In your company, I'm never bored. We can have fun whether we're indoors or outdoors. I'm always content in your arms, no matter what life throws our way. As long as we're together, nothing can bring me down. With you by my side, I can take on the world.
So yung mga kaigan, okay na yung ating bahay.
When I'm with you, I don't need anything else.
Nakatayo na.
Just
Nakikita na yung konti-konti pinaghirapan natin. Konti-konti. Mga pinaghirapan. Ah! Isang tuloy kanya ka rin.
Ano? Ha? Ini? Uy, kita. Saan ka na? Ah, ano man pa na? Ito pa niya? Bata ba?
Ayan po. Patapos na po yung bahay ni Kaigan.
Mga kaigan.
Naglalagari siya.
Puporma kami ng mga poste, mga kaigan.
Ayan. Napagalo na po ako.
Shout out sa one hundred viewers.
Oh, shout out daw.
Yung mga kaigan, nag-start na tayo magbuhos ng poste. So, yun.
So yung mga kaigan, pangalawang halo na to. Natapos na namin yung isang poste, yung isang poste na lang ito binubuhusan namin. So yun na lang namin yung ano, buhos. So yung mga kaigan, tapos na tayo magbuhos ng dalawang poste. So yun, tapos na yung mga poste natin na buhusan tsaka dito sa garahe. So yun, pagtapos ito mag-aasin na sila. Binibilang yung blocks kung ilan pa yung gagamitin natin. Paikot pa eh.
Ilan?
Ayan, paikot pa sila.
Ito kita dyan.
Para mabili natin yung ano, blocks. Para makompleto yung blocks natin. Sasarado na sa taas na.
Limang chapi ito dyan. Five times seven.
five times seven?
So yun, tapos na rin yung mga poste natin buhusan. Saglit lang naman. So yung mga kaigan, iwan muna natin sila. Bibili muna tayo ng materyales, tapos mag-iigib tayo. Dahil mahirap nga yung tubig dito. Yun lang yung ano dito. Mahirap yung tubig, iigib ka. Ito yung pinag-iigib ko. Itong dalawang ganito. Tapos bili tayo ng materyales. Semento tsaka blocks, kulang pa daw. Para masarado na sa taas. Tapos bahala na nun kung anong mangyayari. Eh mga kaigan, pauwi muna tayo. Kukuha tayo ng pera.
So yung mga kaigan, bibili muna tayo ng blocks. Una natin, na, unahin na natin yung blocks. Tapos, ano pa ba? Tapos semento, bibili rin tayo. Bakal, meron pa tayong bakal na titira dito. Ito yung gamit natin, kolong-kolong. Ito yung dati service namin sa catering nung nag-umpisa si Kabelly. Ayan, kolong-kolong na yun. So mga, mga kaigan, dito na tayo bibili ng blocks. Ah, dito lang, malapit lang. Para sigurado. So mga kaigan, dito tayo bibili ng blocks. Diyan. Diyan lang yung pinapagawa natin, malapit lang naman. So yun. Tapos mamaya sa bayan tayo bibili ng semento. Thank you. Po! So mga kaigan, ito na yung blocks. Kinarga na natin. Tapos yung kulang sila na magdi-deliver para may magamit yung mga gumagawa. So yung mga kaigan, di-deliver muna natin sa kanila ito para may magamit yung mason. Tapos diretso tayo ng hardware, bili tayo ng semento. Kahit mga sampung piraso lang. Tayo na yung bumili, tayo pa, nag, tayo pa nagkarga. Oh! So yung mga kaigan, ito na yung blocks. Lalagyan natin dito. Doon na natin ano para mas malapit na.
Yun po mga kaigan. Nag-aasinta mo po siya.
Mainit, igan, mga kaigan, mainit.
Mainit. Shoutout sa'yo.
Shout out, mga kaigan.
Ilang patong pa yan mga kaigan?
Isang batong lang kaigan. Tapos, beam na siya, igan.
Doon na.
Oo.
Oo. Nagmukha ng bahay mga kaigan.
Mukha ng bahay, ah.
Picture tayo mga kaigan. Parang inuot mga kaigan.
So mga kaigan, ayan, mataas na po yung ating asinta. So yan, pinantay na na muna dito para magandang tignan. Tapos ito yung pintuan, meron pa akong bakanting ano dito, lupa na konti. Ayun yung gagawin natin C R sa labas na ito. Tapos mga ponduan ng drum kasi nga mahirap yung tubig dito. Kasi mahirap yung tubig dito. Kaya ang gagawin namin, bibili lang ako siguro ng drum, tapos igib-igib na lang. Kailangan malawak, malawak na lang yung ano natin dito, C R, para doon yung ponduan ng tubig. Igib-igib na lang muna. So mga kaibigan, lahat ng tao dito nag-iigib dito sa tangke kung saan ako nag-iigib. Mahirap po yung tubig dito. So mga kaibigan, bibili muna ako semento para bukas dire-diretso yung trabaho nila. Thank you. Yan tayo sa hardware. Testamento ba po ano?
Ilan?
Magkano yung walo?
Walo.
Hmm.
one ninety times eight. one five twenty.
Sige po, walo.
Yan!
So yung mga kaigan, eight pieces muna yung ating bibilin dahil kulang yung ano natin. Kasi sampu yung pinabili sa akin eh. Eh, walo muna. Dahil magbabayad pa ako ng blocks. Nakarga mo na. Yung kanina ako rin bumili kanina eh. Dito rin yun. Nagkulang yung semento nila binili ko. Kanina bumili akong anim. Ngayon walo. Konti-konti lang. Hindi rin kakayan, baka hindi rin kakayan ito kulong-kulong. Malaking bagay ito mga kulong-kulong dito mga kaigan. Dahil nakakapagsakay siya na marami. Kung sidecar yung gamit natin, wala. Konti lang masasakay niya. Ito open siya, kahit mataas. Basta kaya ng motor. Kaya naman siguro ng motor to. T M X. T M X Honda. Nagkakarga lang yan. Tapos, diretso tayo doon sa bahay. Doon natin babagsak, tatakpan na lang natin ng torda para hindi mabasa sa ulan. Yan. Ay, sige boss. Thank you. So mga kaigan, biyahe na tayo. Kita-kita tayo ulit sa bahay. Doon natin diretso to. Ayan, biyahe na tayo. So mga kaigan, ito na yung semento. Ayan, dito na tayo. Kalimutan natin yung lagarin bakal. Ayan, pwede na. Punta na. So yung mga kaigan, hapon na. Ito na yung pinapintuan natin. One meter. Tapos bintana. Ayan, nalagyan na ng header. Header, having us kanina eh. Header. Tapos patungan na ng blocks. Hanggang sa taas. Kasi yun ang buhusan natin. Malalaman. Malapit na.
Itong kay itong mal.
Ah, so ito yung sa bintana. Yan, bintana pa yan.
Para pa natin.
Malawag rin siya mga kaigan. Sala, tapos kusina. Tapos yun yung garahe natin. Doon tayo magtatayo ng C R doon sa yung sa isang pintuan doon. Then bakante pa tayo ng lupa doon. Hmm. Ito yung binuhusan kahapon poste. Lalagay tayo ng gate dito. Ito yung nabangan ng mga bakal. Dito yung building. Para hindi nasirain yung ano natin poste. So mga kaigan, nandito na tayo sa compound Sigwas. So yun. Tapos na yung maghapon namin. Ayun, nakauwi na yung mga gumagawa. Bukas naman Sabado, Friday ngayon eh. Hey, hello.
Hello!
Hi. So yun, magpapahinga na kami mga kaigan. So yun, bukas naman. So yun, mga kaigan, maraming maraming salamat. Thank you, thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Yan, thank you po. God bless.